Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong April 11, 2025. At sa mga subscribers natin, viewers natin dyan, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan natin ang ating sumada. Dito tayo sa April. Ayan, 4 pa rin po tayo dito. 11 sa ating petsa, 25 sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po ang gagawin natin. Simplify muna natin yung mga numero natin dito. Ayan. 0 plus 4 is 4, 1 plus 1 is 2, at 2 plus 5 is 7. Dito naman po sa bandang gitna, 4 plus 2 is 6, at 2 plus 7 is 9. Ganun din po sa bandang baba. 6 plus 9 is 15. Ayan mga idol, ito po yung ating unang numero, meron tayong 15. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yun sa bandang gitna. Combine lang po natin ito, yung tatlong numero natin. 4 plus 2 plus 7 is 13. Yan naman po yung kapares nating numero, meron tayong 13. Pwedeng-pwede na rin po na matayan yung kombinasyon na yan. 15-13 or 13-15. Ayan mga idol, dahil 2 digits yung mga numero natin, i-simplify muna natin yan bago natin isumada. Yung 13 at 15. Unahin natin ang 13, 1 plus 3, 4. At dito sa 15, 1 plus 5 is 6. Ito naman ang ating isusumada, 4 at 6. Unahin natin isumada ang 4, kukunin muna natin yung 13, sumada 13, 1 plus 3 is 4. Pwede din ang 40, sumada 40, 4 plus 0 is 4. Pwede rin ang 31, sumada 31, 3 plus 1 is 4, at 22, sumada 22, 2 plus 2 is 4. Ayan mga idol, at dito naman sa 6, kukunin muna natin yung 16, sumada 16, 1 plus 6 ay 15, 1 plus 5, yan, sorry. 1 plus 5 is 6, yan, 15 po ito. Pwede rin dyan ang 33, sumada 33, 3 plus 3 is 6, at 24, ayan, sumada 24, 2 plus 4 is 6. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede nating pagpilian sa ating sumada ngayon pong April 11. Meron pa tayong 4, 13, 40, 31, 22, 6, 15, 33, at 24. Ayan, 15 po ito. Ayan, ito po yung mga numero pwede nating pagpilian sa ating sumada ngayong April 11. Meron tayong yan, 4, 13, 40, 31, 22, 6, 15, 33, at 24. Rumble pa rin po natin yung mga numero natin yan at kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At sa ating sample, kinuha naman natin dito yung 4, 4 and 24, 4, 24, 22, at 6, 22, 6, at 33, 13. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin nakuha sa ating sumada ngayon pong April 11. Ayan, meron tayong 424, 22, 6 at 33, 13. Ayan, sa mga sample natin yan, pwedeng pwede nyo rin pong matayan itong mga nakuha natin mga kombinasyon dito. Ayan, pwede rin po tayo magdagdag o makakuha dito sa mga naka-encircle natin mga numero dito sa taas. Yan, kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong April 11, 2025. Maraming maraming salamat po.